Dito ulit po tayo sa ating masipag na sakadora. Walang iba kundi si Madam Luz Fajardo. Yan. Hey, Madam Luz, good morning po.
Good morning.
Madam Luz, matumal ba?
Pabili naman.
Mabili naman yan. Kagaganda ng iyong okra. Magkano ba yung okra natin ngayon? Asking price.
Yung maganda, rasyon, 50.
Yung kasing ganda mo, 50.
50.
Ayun.
Medyo, ano-ano, 40.
40. Anong sitaw yon?
Mariposa,
Marikano yung mariposa?
80.
80. Yung sultan natin ngayon, magkano?
Sultan, 90, 7.
90, 70, yan.
Pwede sa laki.
Eh, yung ano natin, pipinong bakla.
Pinong bakla, 25.
25, ayun o. Itong ano natin, siling Taiwan.
Siling Taiwan, eh, ang bentahan niyan, 50. Pinakamataas, 60.
50. Bumaksak yung presyo, ano?
60.
Oh, bumaksak, ano. Itong sibuyas natin puti, local.
Yan. 200, 220.
200. Napakamura yung pula.
Ganun din.
Napakamura talaga.
Ay siya! Alika!
Ayan.
45! Alika, 45! Sige!
Salamat, Ate Luz. Yan. Ang kanya pong pesto, ito lang po yung entrance. Pangalawang pesto sa kanan, gitnang gitna.
Pagka mo may magdadala, dali mo.
Ayan. Nagtumatanggap ka pala ng kalamansi.
Oo!
Ayan, ayan. Ito, mamaya ibibigay ko yung number sa inyo naman ni Madam Luz. Magdadala daw siya ng kalamansi, ano. Sa nagkakalamansi, sorry, nalimutan ko kapong ibigay. Mamaya ibibigay ko yung number sa inyo ni Ate Luz. Bukas, Ate Luz, mamaya ibibigay ko. Okay, salamat. A blessed Sunday to all. Kabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke dyan. Sa lahat po ng ating mga kagulay. Sa lahat ng ating mga kapwa kabanatueños. And of course, sa ating mga kaibigan farmers. Welcome po uli sa ating YouTube channel Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke po ng Cabanatuan City. Ngayon po ay February 18, araw po ng linggo. Isang mainit na araw na naman ang gagawin natin pag-update o pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan.
Samahan niyo po ulit ako sa mga kasamahan kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price ng kanilang mga gulay ngayong araw na ito. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe sa ating YouTube para po naka-update po tayo at alam po natin ang presyo ng ating mga gulay araw-araw. Pwede din po natin i-like o share ang ating video habang po nanonood tayo. Kaya tara, let's subscribe na po tayo at samahan niyo na po akong mag-update ng mga gulay dito sa ating baksakan. Yan, bago po umalis si Madam Cheryl, may pupuntahan daw siya. Alamin po muna natin yung kanyang mga asking price ng kanyang napakaraming sibuyas. Madam Cheryl, kamusta na yung bentahan ng sibuyas? Mataas ba, mababa? Mababa. Magkano yung ganyan natin sibuyas na local na paputi katulad mo, kasing puti mo? Ha? 280? Ah, 3 big. Okay. Eh, yung pula natin? 370. Sa super white na bawang mo ng kasing puti mo? 750, 650 yung super white. Eh, yung sa kanso? 630. Sa ngayon, wala pa tayong mga imported na sibuyas, ano. Yan, that's good. Eh, yung munggo natin na, ano, na kintab?
Na 1,580 po at saka 1,6.
1,580, 1,700 yung labo. Eh, sino yung artista ba yung batang nasa likod mo? Oh, artista ba yan? Ah, mukhang artista na. Okay, yan. Mukhang kamukhang kamukha ng kanyang ina na artista. Napakaganda. Napakagandang lahi. Maganda kasi yung pinagmulan. Maraming salamat, Madam She. At ni Madam Cheryl dito kay ano, kay Ismon. Tanong natin yung kalamansi. Ayan, o. Kaganda. Ismon, magkano yung kalamansi natin good na good?
Ah, kahapon po medyo umangat ng konti. 1.4 yung magagandang napakalaki. Yung ganito, 1.2.
Oh, kahapon 1.4, yung magaganda daw, yung malalaki. Ngayon medyo maliit ng konti, 1.2.
Sumagot, pero
Alamin natin pipino. Boss, magkano yung pipino puti natin ngayon? Asking price.
Ah, pipino per bundle natin, 25, 250.
Oh, 25 lang. Murang-mura. Gwapo pa yung tindero.
O, okra natin, 45 lang, hindi pa nabibili.
Oh. 45 day okra, hindi pa nabibili yan.
Eh, magbebenta tayo ng tindero, hindi pa nakukuha.
Magkano yung tindero?
Ah, tindero, 35 per kilo.
35. Ayan pa. Oh, kung gusto niyo po mag-mine, 35 per kilo. Ilang kilo ba yan?
Ah, nasa mga 65 pataas yan.
Oh, ayan. Oh. Oh, sige na, pwede na pong mag-mine. Okay, yan.
Okay, lahat na may gusto.
Okay. Sabihin niyo lang po sa atin, ha.
Responsable, pogi pa. Dito kay Ate Mila, tanong ko tong siling sultan niya. Kaibigan maganda, ano bang magkano ba itong ating siling sultan? Asking price. Magkano asking price natin dito, sister?
Ah, this one is 40 and this one is 200.
Oh, 40.
Asking price.
Inglesera pa itong ating kausap. Eh, yung luya natin.
Yung luya is asking is 50.
Oh, pigay, napakamura ng luya, kalalaki po. Oh, kagaganda, mapipintog pa.
Ang lapad ng paa. Ang lapad ng paa.
Mapipintog, oh.
Mo, buena. Sige, buena.
Oh, Venus yung bibili dito. Dito lang po yan sa ating sister Mila. Salamat, sister.
Salamat po.
Bossing, magkano yung talong natin ngayon? Asking price. Ah, wala pa ba? Wala pang turing? Oh, wala pa. Pas to. Ito kay Ate Sally. Ang dami niyang talong. Ate Sally, ang dami mo talong. Ano bang talong yan? Mucho. Magkano ang mucho natin ngayon?
Eh, 30 po asking.
30. Napakarami pa niya rin kamatis. Ayan, oh. Ang kagaganda, kalalaki, oh. Magkano yung kamatis natin ngayon? Basal to? Magkano po?
55 po hinihingi.
55, yan. Yan, katulad po ng sinabi ko, hindi lahat po ng tinatanong natin ay nagbibigay agad ng presyo. Katulad ng tao doon, tinanong ko yung talong, ayaw niyang sabihin ang kanyang presyo. Ito po kay Ate Sally, pwede. Kaya sa mga nakikita natin pag-update, tinatanong lang po natin yung mga asking price. Okay. Ate Sally, salamat. Tatanong ko lang, ayaw magpa-video nito, kaya lang tatanungin ko lang yung Taiwan niya. Magkano ang Taiwan natin? Hindi nakita ko kunan.
Kwenta po.
Oh, 50, napakamura. Kasi nakita ko maganda itong patola mo, eh, palitpik magkano?
At 20 po asking.
O, 20, napakamura ng kanyang mga panindang gulay. Patolang palitpik, 200 per bundle, 20 per kilo, kasi 10 kilo. 50, 500 per bundle, 50 per kilo, 10 kilo. Eh, yung ano natin, panigang?
20 po.
Napakamura naman, 20 per kilo, 200 per bundle ang kanyang siling panigang. Di ko na po siya kukunan at medyo wala po daw, di na po raw siya nakaayos. Siyempre, dito tayo kay Ate Baby kung maganda. Ay, Ate Baby, napakagat parang daliri ang iyong mga okra, oh. Kagaganda, oh. Saan galing yung okra mo? Napakaganda naman. Aliaga, kaganda ng okra ng mga aliaga. Oh. Magkano ngayon yung asking price?
55.
55. Ayan po, asking niya 55. Ang tendency po niyan, tatawaran po yan at bababa. Ayan. Hindi po agad ayan ang final prices. Ayun ano natin, Sophia.
Eh, sabi ko yung 30.
32. O, asking price niya, 32. Eh, yung upo natin, ano yung upo, yung balag?
Ay, balag.
Magkano yung balag? Yan. Eh, na masarap, eh. Lagyan mo lang ng hipong maliliit, ano, kay bagong. Oo.
Bulang lang.
Oo. Anong ano to, ang sitaw, Ate Baby, Bulacan.
Bulacan.
Magkano yung Bulacan ngayon?
Eh, 120 na asking ko riyan.
120 ang asking at ang siling panigang mo.
25.
25. Model mo ba to? Kapogi naman. Ah, kapogi ng model mo. Yan. Yan. Sa mga Talavera, andi dito yung inyong kababayan na pogi. Yan. Salamat, Ate Baby. Narinig ko yung boses ni Boss Marco. Sino ba? Ah, taga Talavera. Oh. Oh, yun. Okay. Salamat po sa panonood ng ating video. Eric, kay Ate Ana, ang daming pipinong bakla. Ate Ana, magkano pipinong bakla natin ngayon? Asking price lang. 30. Yan. Kanina pipinong puti, ngayon 30. Ito may naispatan akong magandang mustasa. Siyempre, pogi yung ano, tindero. Kamukha ni Alden. Alden! Ah, si Alden Richards na nga pala ito. Alden, magkano yung mustasa natin ngayon?
30 po yung asking ko lang.
O, asking price niya, 30. Yan. Salamat, Ginoong Alden Richards ng Baksakan.
Sige po, Mang Richard.
Dito kay Jane, tanungin natin yung takbo ng bentahan ng ano, malikot yung bentahan ng ano, ng kalabasa.
Hello po.
Madam, magandang umaga.
Good news po ngayon.
Unang-una po, saan po ba galing yung kalabasa natin?
Tawid dagat.
O, tawid dagat, particular sa Mindanao, di ba?
Good news po ngayon.
O, wow, nagbago.
Babago ang price. Tumataas.
Magkano po ngayon ang ating ano?
Eh, nag-15 na po sa Vizcaya kagabi. Oh. May posibilidad po na may tracking pa yon.
Okay.
Oh, tataas po ang bentahan ngayon.
O, magkano po ngayon dito sa atin ang asking price?
Ang asking price po namin ngayon, 17.
17 niya, medyo umangat na dati, nakaraan 15 yata, eh, no?
15 lang.
Eh, no, quality, quality, good na good naman ang ating kalabasa. Yan. Ay, napakaganda naman bumilbat ng kalabasa, napakaganda naman ang iyong mamimili. Yan.
Sige po.
Yan. Salamat! Dito tayo sa kanyang katabi. Si Jane na maganda na, maganda pa. Ayun. Dalawang ulit yung maganda. Eh, hindi natin pwedeng baguhin na maganda at hindi maganda lang.
Ilang piraso?
Ayan. Good morning, Madam Jane. Magandang aura ng iyong face ngayon. Eh, meron siyang ano, ito hagod, oh. Ere, masarap sa pakbit, ano?
Madam Jane Ganda, magkano po ngayon tong asking na isang ganito? Magkano itong ganito?
Magkano yung sweet corn?
Ayan, 230.
Hindi kaya 220?
Sige, ikaw ka na makabawas-bawas ako dito.
Hindi, kako to magkano?
Ilan ba tayo, sweet corn?
Isa.
20. Isang ganito, bali. 1, 2, 3, 10 piraso, 20. 2 piso, isang stick, bali. Ito yung sweet corn niya. Kasing sweet niya, dilaw.
10 kilo kasi.
Dalawa.
10 kilo. Magkano po yan?
Ito ba? Hindi, siyam. Tsaka ito pa.
Ah, hindi siyam.
Kasi siyam na kilo nila. Tsaka ito pa.
Saka napakaganda po ng mais niyo.
Malileta ko size.
Napakaganda.
Mais, ayun o.
Hindi, okay naman.
Ah, gusto mo.
Magkano yung ganito mo?
Eto pala, tinuturo ko pa.
Asking price mo, magkano dito?
250.
250. Wala ka bang puti?
Hmm?
4-4.
Wala kang puti.
Wala po eh.
Oh, yan.
Ako, mabibitbit ko kaya yun.
Kayang-kayang bitbitin niya, madam.
Sa parking na.
Baka gusto niyo ng kargador ako. 5 piso lang po isang oras.
Mahal na kargador eh.
5 piso po isang oras yun. Salamat.
Eric, pabariya nga.
Ayun pala ang kanyang sekreto, kalamansi juice. Nakita kong namumutaktak sa puti yung iyong super white na bawang. Magkano yung super white?
Ilang piraso.
O nga, ilang magkano ba to asking price?
750 po yan.
750 sa konsumo.
Yan po, 630.
630, yan.
O yan, Ate Risa.
Isang napakagandang sakadora ng bawang. Partida na yan, gumaganyan-ganyan pa, hindi pa nakaayos yan. Dito ka, kaibigan natin, Nor, napakadami niyang kalamansi, oh. Oh.
Nakuha na! 45. Pabarya nga po, mga boss. Ay, pwede pabarya nga ako.
Kaibigan Nori, magkano yung ngayon kalamansi natin?
Mamaya na ako mag-uwi ng gulay. Eh, nagkapagbuena naman na po kami ng 1.5.
1.5. Magaganda po yung kalamansi niya, malalaki, oh.
Yes, ba, ano po yan, napakalalaki. Eh, nabubuwan.
Malalaki, kaya 1.5 po. Yung maliliit nito, pababa. Pero pag malalaki, good, yan, oh. Yung maliliit, 1.3. Dito meron tayong talbos ng sili, oh. Yung ano, Nori, magkano yung talbos ng sili?
90 po.
90. Yan, 90. Yan, oh, kaganda ng talbos ng sili. 90.
Pinasa daw ang sili ko dyan.
Dito sa kaibigan natin napakasipag, si Sir Oji. Sir Oji, kagaganda ng gabing galyang mong puti na yan.
Magaganda sir yan at parang may-ari.
Saan ba galing yan? Quality, no?
Sa kwan sir yan. Cauayan, Isabela.
O, sa Cauayan, Isabela. Magkano ngayon asking price niyan?
400 sir, isang bundle.
Ano yung pula? Magkano?
Ganon din sir yan, 400.
Ano bang kaiba ng pula sa puti?
Eh, sabi nila, mas masarap daw pula, pero parehas lang rin naman.
Mas masarap ang pula. Pag masarap ang pula, dapat mas mahal, ano? Eh, yung ano natin, halaya natin ngayon, ube.
45.
45, yan. Sa gusto maggawa ng ube dyan, ng halaya, yan, oh.
Marami tayo niyan, 1,000 pa yung asahan.
O, yan, napakarami pa pala. Etong puso mo mapagmahal.
150, sir, yan.
150 yan. Bumalik siya uli sa ano, sa dati niyang presyo, ano, 150.
150.
Wala nang 180, 150 na lang. Yan, dito lang po yan kay Sir Oji. O, ngayon linggo po, alamin po natin yung presyo ng gulay bagyo ng ating boss dito. Good morning, boss.
Good morning, sir.
Boss, mukhang masigla ang aura mo ngayon. Hindi ka inaantok. Magkano na yung magaganda mong repolyo?
Repolyo po, 280 po ngayon. Malaki po ang tinaas.
280. O nga.
Bukas po, 35 ang repolyo.
Oo. At tataas bukas.
Tataas po bukas.
Bakit tataas ngayon?
Kulang po ang supply.
Ah, nung nakaraan niya, ang dami ano, napakababa ngayon, kulang ngayon supply.
Kahapon po, 18 lang, 10 piso po ang tinaas.
May panahon-panahon kasi ano, eh yung patatas natin,
Opo. Yan po, 900, may 850.
900.
Sa Tisay, 850, 900. Sa Tisoy, 850.
900. May ganun pa pala, may pisay, <laughs> may pisoy. <laughs> Eh yung pechay bagyo mo, 300.
300 po.
Sa labanos natin, 300.
300 din po.
Yan, sa carrots.
700 po ang karot.
Yan, sa gustong kumuha na ng repolyo, hanggang maaga pa lang.
Kumuha na po sila.
Kumuha na po tayo dahil bukas, tataas po ano.
350 po.
O, 350 yan. Nagsasabi po talaga ng totoo to, kaya kailangan, kung gusto nyo, maaari naman natin imbak nyo ng isa dalawang araw.
300 baby.
Eh, oh. Oh, salamat, boss. Napakabuti mong tindero. Di ka lang mabait. Napakabuti mo pa. Pogi ka pa.
Salamat po.
Yun.
Baka kunin na ako ni Lord.
Huwag naman. Matagal pa. Matagal ka pa kukunin. Dito sa dulo may nakita akong namumukod tanging kamoteng ubing na maganda. Kasing ganda po ng tindera. Ayan po, pruweba natin.
Wala, thank you po.
Yan o. Magkano ngayon ganit natin isang bundle?
250 lang po.
250, bali ito, 10 kilo ano.
25 po.
Ah, ilang kilo to?
10 po.
10, yan.
25 lang po puhunan.
250, 25 per kilo. Saan po ba galing yung kamote nating ube?
Gabaldon po.
Oh, sa...
Pero po ang binhi po niya galing ng Vizcaya.
Ayan, taga-Gabaldon. Okay. Maraming salamat po, madang maganda.
Thank you po.
Napakainit, ano?
<laughs> Opo, karating lang po namin eh.
Dapat may ventilador ka din dito.
Eh, hindi na pinare-request namin.
Ay, kakala ko sino bisita mo yung magandang lalaki nito.
Eh, pa naman po, mahangin naman po dito.
Ah. Oh, ayun lang maganda dito, naka-open. Pero mainit pa rin, ano? Mamaya nga po, mainit na dito sa inyo.
Opo.
Ayun, okay. Salamat, salamat.
Thank you din po.
Dito po, alamin natin itong mga singkamas na matamis, na bagong hukay, na bagong ano. Yan, oh, isang ganito. Ay, ilang kilo ito, madam? Ang bigat. Mabigat para sa akin. Parang makukunan ako. Magkano yung singkamas natin ngayon?
130 po.
Ha?
130.
130. Ano yung isang ganito? Ay, napakadami. 130 po. Kaya, kung naglilihi kayo, ito ang gamitin yung ano, puputi yung anak niyo, maputi ano. Yan.
Salamat po, madam. Bet mukhang malungkot ata kayo.
Wala pong bumibili.
Walang bumibili yan. Mamaya na, meron na. Huwag kayong malulungkot yan. Napakarami pong ano. Santo galing ng barangay Sumacab. Yan. Sige, salamat. As usual, pag nadadaan tayo dito kay Junjun, ang tatambad sa atin yung sandamakmak. Sandamakmak na bulto-bultong pecha. Yan, ang dami oh. Galing na naman Peñaranda to.
Nandun ka,
Ayan po si Sir Jun. Sir Jun, magkano na yung pecha mo ngayon?
150 po. Kaya tumatawad po sila.
150.
Kulang na po hiling nila.
Yan. Ayun na. Asking lang yung ano niya, 150. Pero siyempre, pag mamimili ka, tatawad ka. Kaya lang ganito pag na tinatawaran talaga. Eh, yung mustasa natin.
250 po.
250. Mas mahal yung mustasa, no? Magkano yung ano mo, papaya?
Papaya po, 100 po.
Sandaan. Anong talong to? Papeli ka ba yan? Ay, mucho.
Talong pong 8. Segunda lang po yan.
Mucho. Magkano yung segundang mucho?
100 po.
100. Itong sitaw natin, Bulacan White ba to? Mariposa.
Bulacan po.
Magkano yung Bulacan?
100 po.
100. Baksak presyo ng ating sitaw. Ay, yung kaibigan ko. Nagpapa-cleaning yung kaibigan ko si Ate Bioli. Ate Bioli, good morning po. Nagpapaayos ka na naman. Anong kamote ito? Puti, magkano ngayon asking price? Magkano? 15? Napakamura naman. Yan, nagpapalinis po na, nagpapa-pedicure. Manicure pala, manicure. Salamat, my friend. Ere, papaya hinog o kagaganda. Kung sa magkano hinog natin papaya? 20, napakamura. Kung nangangailangan kayo, kailangan nyo ng papayang dilaw na hinog. Ayan, oh. Napakamura po, 20, oh. Murang-mura yung anong papaya.
Titingin lang ako ng medyo
Ano yan, dilaw, puti? Dilaw. Wala tayong makitang puti, ano?
Andun po sa dulo.
Ito, puti. Magkano yung puti natin?
Andun po, sir. Kaya, puti yan.
Magkano yung puti natin ngayon, ano? 35. Yan, meron palang puti. Sa mais na puti, 35. Ito, yung dilaw, nasa 20. Sa taas. Dito merong moradong talong at Bonitong ampalaya. Sir, magkano yung bonito natin ampalaya ngayon?
70 asking.
70 ang asking price. Yung ano natin, murado.
Murado, 150.
150. Yan. Salamat. Boss, ano ito? Mistisa ba to?
Hindi.
Ano yan?
Yan, yung oo nga po, mestiza nga.
Mistisa. Magkano ngayon yung asking price sa mistisa?
Eh, 75 po ang.
75. Napakamura. Ayun talong natin, mucho ba yan?
Hindi ko nga po alam kung anong para mucho.
Magkano yan ganito?
25 lang.
25, mura pa rin talong. Mucho. Yan. Balag ba yung upo na yan? Balag? Magkano po yung balag?
25.
Napakamura ng upo dito. 25 lang. Eh, may sili din si Ate ano, Abel. Ate Abel, magkano sili natin ngayon?
Yan po yung ganyan po, 80 asking.
80. Eh, yung patolang kinis natin?
Ayun po, 25 asking, ayun pa.
25, yon.
Yung kamatis, 50 po benta ko, may dumating na po.
Ay, kamatis magkano? Malalaki po ba yon?
Opo, big, malalaki.
Ayan, saan galing yun?
Sa Magsalise, Haen.
Ayan. Ah, sa Salisia.
Sa amin po, Haen kami.
Oh, sa Salisia, ayan, tama. Kay Lalibunaw.
Opo.
Ayan.
Eh, yung kagulay ko, lagi nagko-comment, nagko-comment sa'yo.
Ayan. Okay.
Nanonood yung may kamatis.
Ayan, yun ba? Ayan, sa nagkakamatis. Darating kamatis niya nga mamaya.
Naalis na po.
Ah, naalis na po. Ayun.
31 box.
Okay. Biro mo, 30 bucks, naubos agad, ano?
O, makalawa po yun, mababa, di ba? 35 na kamakalawa benta.
Oo. Medyo tumas umangat uli ngayon. Salamat.
Pero tanong mo, kuya.
Ayun. Talong, 280. Ayan, RR na dilaw, sandaan lang. Ayan, oh. Dito po yan kay Maylin, ha. Ito, Taiwan to eh.
Ito daw, 100.
Oh, ilang araw akong abono ng abono sa torno. Di ba? Wala pang bawas.
Maylin, magkano yung ano natin ngayon? Taiwan natin?
Dito po, 130.
130 sa malaki.
Sa malaki, 250.
Ay, yung ubi natin kamote.
250.
250. Yung ano yan?
Ay, ito po, 200.
200. Sa sampalok.
Sampalok, 200.
Ano ba to puti?
Hilaw rin po.
Dilaw.
Pangkamote QRR.
Ah, yung pang ginagawang kamote cube, RR.
Apa. Sandaan.
Sandaan. Napakamura pala ng ano, ng RR. Ayan yung Jamengo mo.
Yan dyan, 150.
150. Maraming salamat.
Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow my FB page channel, Palengke ng Sangitan. At ganun din po, subscribe po natin ang ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, para naka-update po tayo sa lahat ng mga presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Ingat po tayo pag tayo mangangalakal dito sa ating baksakan. See you again po tomorrow. Bye-bye. God bless us all.